Magandang araw po, mga kababayan. Narito po ang kwento ng isang bulag na babaeng matanda at isang magsasakang dalagita. Hindi alam ng dalagita kung ilang taon na. Hindi nakapag-aral hanggang sa siya ay nagdadalaga. Minsan, sa isang araw, dalawang beses lang nakakain. Dahil konti lang ang kanilang ani sa tuwing umaani na sila sa kanilang palayan. Ay dahilanan po na walang pataba, naubos ng mga peste. Mga kababayan, tunghayan po natin ang kwento ng kanilang buhay. Narito po ang kwento ng kanilang buhay. Ito, mga kahotdog, magandang araw po sa inyo. Babalik po ko dito sa bukid kasi kahapon may nadaanan akong tao na nagtrabaho sa kanilang palayan na walang kalabaw at saka may bata. Videoan ko sana yung kahapon, kaya lang yung cellphone ko lobat, kaya planuhan ko kahapon, babalik na lang ako dito ngayon. So nandito na ako ngayon sa bundok. Hindi ko na binidyohan yung pagpunta ko rito sa daan kasi konti lang yung storage ng cellphone ko. At saka malapit na tayo, guys, sa pupuntahan natin ngayon, sa yung dito sa baba na yan, papunta tayo doon. Makikita na natin yung mga tao na isang pamilya sa isang bahay po nagtatrabaho lahat sila. So ayan, sana po suportahan niyo ako, guys. Mga Kahotdog, inutusan lang po ako ni mga Kahotdog, guys, na hindi ko na siya nakasama kasi ang layo. Kanina pumunta ako rito mga bandang alas 7, tapos ngayon alas 8 na sa umaga. Kaya hindi na po sumama si mga Kahotdog kasi ang layo daw. So ayan guys, samahan niyo ako, puntahan natin sa baba kasi bababa pa tayo ngayon. Samahan niyo ako, guys. Mag-isa lang ako, guys, wala akong kasama kasi meron silang mga trabaho, guys. Kaya mag-isa lang ako pumunta rito. Wala akong cameraman. Ako lang, solo lang to, guys. Para kay mga Kahotdog to. Sana po guys, suportahan niyo yung channel ng mga Kahotdog kasi doon kami nag-upload ng mga video. Yan guys, malapit na tayo, guys. Punta natin. Siya yung nakita ko kahapon, guys.
Ha? Si. So ayan guys, nakita na natin yung ano, nagtrabaho dito guys. Ayan. Walang kalabaw guys. At saka ito yung trabaho niya. Ayan oh. Ang lapad pa guys. Ayan. So ito guys, kita na natin yung kasama niya umuwi na daw kasi nagmakain pa ng pananghalian. So ayan. Ayan po siya guys. Actually guys, hindi po sila marunong ano magsalita ng Bisaya, only Subanin po. Subanin po ito guys oh. At saka tanungin natin, marunong din naman ako magsubanin. Tatanungin natin sa Subanin language. So ayan guys, gamit lang yung piko, pako. Hindi po pako, piko po. Sa pagtrabaho dito sa basakan. Ganyan po kasipag magtrabaho ang isang dalagita. Araw-araw niya raw po ito ginagawa hanggang sa matapos gamit lang ang isang piko. Madaling araw po siya nagtatrabaho hanggang sa hindi na niya namalayan na mataas na ang araw. Nakalimutan na niyang kumain ng agahan. Minsan tanghali na siya nakakain.
Nauna pa. Ang bait-bait ni ate guys. At saka ano, ang sipag. Sipag magtrabaho. Ayan, yan oh. Punta na tayo sa bahay nila guys. Ayan guys, yung bahay nila guys oh. Sa ano, daming ano dito, gulay. Ayan. Gulay yan guys oh. Sarap yan, adobo. Lagyan ng ano, tinapa. May manok dito. Pato at saka manok.
Ano dapat ito? Ano, dito kami, ditas. Wala na mga gede pura atay ni. Amon da.
Ayo.
Menda.
Ito guys, yung bahay nila guys oh.
Ito guys, mga batang ito, walang kaalam-alam kasi hindi nakapag-aral. Ayan guys. Saka may, no, may aso dyan. Si Lola oh. So ayan guys, tingnan natin kung anong ang kanilang sinaing guys oh. Walang sinaing. Ano to? Ayan. Ito guys oh. Anong tawag dito guys? Ano kaya nasa ilalim? Ah, apoy. Apoy ito.
Ay, do nak du semale yang
May yan, yan.
Ini nang kalau tu nak yang
Yan. Apoy yan guys. Kasi no, dito kasi sa ano, sa bukid guys.
ini je modo nilai. Ini je modo nak wa.
Pag walang ano, walang lighter o posporo, ganito yung gagawin.
Ini tak ada wa nak ini.
Kahit ano, kahit isang araw pa to, hindi to ano mamamatay. Yan guys.
Ngulu tak lu. Yang ngandung nang ngandung ini dia lawan yang ngandung yang salah.
Ayan, alimokon.
Ngandung malak melawan salah. Kalau mau ini ay
Guys. Dalawa ito, dalawa.
ini ulang muli.
Ay, ano to? Tukmo.
Kalau si puni ulian nalong tibi nak.
Tukmo yan.
Ito guys, meron akong ano, nakita dito guys, oh. Yung sa ano, ito. Anong tawag dito guys? Tawag nila dito sa Subanen, kutapi. At saka meron pang kasama ito. Agung. Gung ito. Yan. Tinatago ng ano, mga matatanda. Ito yung mga ano, matagal na ito guys.
Gambak sila po.
Guys, maraming maraming salamat po sa panonood ng video. Sana po may ano, may makatulong
Tao man naman May tapi surat mo.
kahit pang bili ng pagkain. So ayan.
Apa na yun? Taas mo.
Maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa ating ginawang video. So ayan guys. Pauwi na tayo ngayon. Ito yung ano, bahay nila guys. Oh. So ayan po mga kahotdog, maraming maraming salamat po sa panonood ng video na ito. Sana po paki-share po sa video na ito na para po maraming makakita sa kanya at may makatulong. Baka may pag-asa pa po mapatingnan sa doktor yung mata niya, baka may pag-asa pang makakita kasi yun ang sinabi niya kanina, hindi ko na kinuna ng video kasi lingwahe niya Subanin. So tinanong ko siya kanina guys kung mayroon na makatulong sa kanya na operahan ng kanyang mata, baka may pag-asa pa yun makakita mga kahotdog. So maraming maraming salamat po sa suporta nyo sa panonood ng video na ito guys. Sana po sa pag-share niyo dito, yun po ang malaking bahagi na tulong nyo sa matanda guys. So sana po may pagbalik namin dito, may madala na akong kasama at saka may madala na akong kahit konting tulong lang, magbigay ng sponsor, kahit panggatas at saka yung pang araw-araw niya guys. So sana po paki-like and share na lang sa video na ito. So first time ko po ito kumuha ng video sa kanya at first time ko to mag-vlog na ganito. So hanggang dito na lang tayo guys kasi malayo pa yung lalakarin natin. Hindi ko na kukunan yung paglakad ko, hindi ko na kukunan ng video. So sana po sa part 2, kasama natin si mga kahotdog papunta dito. Maraming salamat. Sana po paki like, share and subscribe na rin po sa ating YouTube channel.
Boy Scout of the Philippines. Pababa na naman tayo guys. Malapit na tayo sa ano, baba na sa sapa. So ayan guys, hanggang dito na lang po tayo ngayon kasi parang ano, malubat na yung ano, CP ko. So hanggang sa muli. Magkikita rin po tayo ulit sa next videos natin. Bye bye.